Eh talagang hindi natin mararating, no, yung tinatawag nating upper middle uh, income status, no. Mananatili tayo na parang kalibel, kapag kalibel tayo ng Cambodia, no, baka nga yung East Timor eh maunahan pa tayo sa mga darating na panahon dahil nga sa klase ng pamamahala na meron tayo sa kasalukuyan, uh, Jade.
Yung Bangko Sentral ng Pilipinas po natin, na Doc, nagsabi na maaring hindi po maabot ng Pilipinas ang target ng paglago po ng G D P natin ngayong taon, uh, nasa, nasa pagitan po ng five point five percent hanggang six point five percent dahil sa problema uh, sa korupsyon, na particular na po dito sa mga maanumalyang flood control projects. Yung issue po ng flood control ay nagdudulot po ng pagbaba ng kumpiyansa ah, ng mga negosyo at pagkaantala naman po sa mga proyekto ng uh, infrastruktura na nakakaapekto naman uh, sa paglago ng ekonomiya. Ano naman po ang masasabi po niyo dito?
Mm. Tama yung mga tama yung analysis ng Bangko Sentral diyan, ano? Kasi kung titingnan mo, uh, Jade, yung uh, uh, extent ng korupsyon sa ngayon eh napakalaki, di hamak na mas malawak uh, kumpara nung mga nung araw, no? Kung ikukumpara natin halimbawa sa panahon ng tatay ni Marcos Junior, eh sa palagay ko eh, nahigit na ni Marcos Junior, no, in terms of yung uh, level ng korupsyon sa ating bansa. Kasi nung araw, uh, Jade, ang korupsyon nung araw centralized eh. Uh, ibig sabihin ng centralized, si Marcos Senior lang, dun lang sa kanila nagkakaroon ng uh, korupsyon, ano? Kumbaga sila lang yung pinaka-primary na mga nakikinabang. Siyempre may mga crony, pero pinaka nakikinabang sila. Pero ngayon ang nangyari sa korupsyon natin, uh, uh, Jade, is decentralized na. So ibig sabihin, kahit na yung hamak na district engineer, kahit na yung hamak lang na halimbawa congressman, eh sila ngayon eh nakakatikim na rin, no, ng uh, uh, ng graft and corruption na, na, na malaki, malaki yung mga nakukuha nila. So mantakin mo nga naman, yung may mga contractor tayo nakita na mga naka Rolls Royce, ano? So definitely yung yung lawak ngayon ng graft and corruption ay napakatindi. At yung lawak na yan, ano, it's it's very widespread. And we're looking at scales, no, in terms of trillions of pesos possibly na nasquander sa ating bayan. Yan ay talagang magkakaroon yan ng uh, negative na, na epekto sa ating gross domestic product. Kaya hindi na ako nasurpresa, no, nung sinabi ito ng uh, Bangko Sentral kasi tama sila dyan, ano, hanggat uh, nandyan yung issue ng malawakang korupsyon, eh talagang hindi natin mararating, no, yung tinatawag nating upper middle uh, income status, no. Mananatili tayo na parang kalibel, kapag kalibel tayo ng Cambodia, no, baka nga yung East Timor eh maunahan pa tayo sa mga darating na panahon dahil nga sa klase ng pamamahala na meron tayo sa kasalukuyan, uh, Jade.
Ano sa tingin po ninyo, Doc, yung uh, masasabi nating credible uh, resolution o solution uh, pagdating po dito sa pagsugpo natin sa korupsyon sa ating bansa para maibalik natin yung kumpiyansa o pagtitiwala ng uh, mga investors dito sa ating bansa?
Mm-mm. Well, sa nakikita ko, no, kasi uh, tingnan niyo naman, nabanggit ko na kanina, si, si Martin Romualdez hanggang ngayon hindi pa nakakasuhan. Si, si Zaldy Co nasa labas pa rin ng bansa. Uh, mabagal, no, yung yung kanilang uh, pagkilos. At uh, parang uh, ang, ang dating sa taong bayan, kaya nga nag, nagpoprotesta ang tao. Ang dating ng taong bayan is sa taong bayan is that uh, uh, parang merong pinoprotektahan, no? So, kumbaga sa palagay ko eh, hindi seryoso si Marcos Junior in terms of uh, sa pag uh, uh, pagkilos, no, yung kanyang uh, trabaho in terms of sa pagsasawata ng graft and corruption sa ating bansa. Parang puro palabas lang yung nakikita natin. So halimbawa, yung sa uh, uh, Independent uh, Commission on Infrastructure, sa aking palagay eh, parang teatro lang yan eh. Parang palabas lang yung ginagawa nila yan para masabi na meron silang ginagawa. Eh yung I C I, makikita nyo eh yung, yung kanilang proceedings eh nakatago, no? Pa, ano ba ang uh, tinatago ng mga commissioner ng I C C? Bakit hindi sila mag-live stream ng kanilang uh, mga hearings? No, yung mga journalist, makikita ninyo, nandun lang sila sa labas ng uh, building ng uh, I C I at nagiintay sila doon ng mga uh, mga iniimbitahan, no, ng I C I uh, para sa mga pagdinig. So kumbaga, kung nila live stream yan, eh transparent tayo. Kung kita nyo ha mga kababayan, nabanggit ko kanina, yung level at scale ng ating, yung korupsyon, no, na nakikita natin ngayon, unprecedented ito. So ibig sabihin ng unprecedented, hindi pa ito kumbaga nangyari na ganito kalaki at kalawak yung korupsyon. Kung unprecedented po ang level ng korupsyon sa ating bansa, dapat yung level din ng transparency at accountability dapat unprecedented din. The fact na yung I C I na yan, no, na nagtatago sila dyan sa building, kung saan man yung building na yan, at hindi sila uh, nagla-live stream at hindi nila isinasa publiko yung kanilang mga pagdinig, hanggat hindi nila ni-live stream yan, eh magdududa at magdududa pa rin ang taong bayan. Kikita natin ang tao, they're not convinced, no, na seryoso itong sina Marcos Junior in terms of really addressing the issue of graft and corruption. Now, dun sa tanong mo, Jade, ano ba talaga ang dapat gawin? Well, at least itong si Marcos Junior dapat seryosohin naman niya yung pag-address sa issue ng graft and corruption. Ngayon, kung ayaw niyang seryosohin yan, then the only thing that he needs to do is to get out of the way. So, ibig sabihin yan, eh, he has to relinquish his position and give it to somebody else. Kasi hindi niya kayang gampanan yung, yung leadership na kailangan, no, para finally eh, maisaayos ang ating bansa at maisawata itong issue ng graft and corruption na ito, Jade.
Kumbaga, uh, Doc, uh, sang-ayon kayo na magkaroon o mag, magbitiw?
Magbitiw na si Marcos.
Yeah.
Walang ibang paraan. Kasi hindi niya siniseryoso yung issue ng graft and corruption.
Yes.
Makita natin may website, no? Yung isumbong mo sa Pangulo. Yung website nga eh kulang-kulang. Merong I C I, yung I C I naman hindi live stream. Kulang ng kapangyarihan, kulang sa pangil. Itong I C I na ito, recommendatory lang. O, makikita mo ano anong nangyari kay uh, uh, Boying Remulla, si Congressman Remulla, dating Cavite Congressman. Anong ginangyari? Naging ombudsman. Bakit siya nandoon? Eh mayroong mga nakabinbin na kaso yan. So ibig sabihin, Jade, itong si Marcos Junior hindi niya siniseryoso yung issue ng graft and corruption. Dapat siniseryoso niya yan. Ngayon, hanggat hindi niya seryosohin, ang tingin sa kanya ng tao is hindi siya competent para dyan sa pwesto na yan. So the only thing, the, the right thing to do is to get out of the way and give that responsibility to someone else.